At pangungunahan ngayong hapon ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang muling pagbubukas ng Philippine International Convention Center o PICC sa Pasay City, ilang buwan matapos na ipasara for renovation noong March 2025. Ang PICC ay pansamantalang isinara sa publiko upang paghandaan ang dalawang landmark events sa bansa sa susunod na taon, ang 50th anniversary ng PICC at ang hosting ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations Summit. Kabilang sa mga upgrades sa PICC ang installation ng complete state-of-the-art audiovisual equipment para sa international at local event servicing, ang malaking LED wall sa mga meeting rooms at halls at high-speed complex-wide Wi-Fi. Kasama rin dito ang enhanced security systems at energy-efficient LED lighting. Ang PICC ay opisyal na nagbukas sa publiko noong September 5, 1976. Ito ay nagsisilbing historic at architecturally significant convention center na dinisenyo ni National Artist and Architect Leandro Locsin at ito ay pagmamay-ari ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kabilang sa mga historical events na ginanap sa PICC ang Miss Universe Pageant noong 1994 at ang ASEAN noong 2017. At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.